At ang sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo. Sana naliwanagan tayo sa panlilinlang at kasinungalingan. Subalit sa pagkakataon na ito, nais kong anyayahan, magbigay ng pambungad na pananalita ang aking mga kasamahan sa Senado. Ang senadora natin, na Grace Poe, nagpahiwatig na meron siyang mensahe para sa atin.
Unang-una po, magandang umaga sa inyong lahat. Po'y nagpapasalamat sa chairman ng Committee on Electoral Reforms sa pagbukas ng pagdinig na ito. Unang-una para maliwanagan ng ating mga kababayan ang talagang nangyayari sapagkat marami sa kanila ang naririnig lang yung mga makukulay na salita sa news, pero yung mga tunay na issue ay hindi naman talaga nasusundan. Sa ating mga kababayan, ang Senado po at mga senador ay hindi takot sa pagbabago. Ngunit pagbabago na dapat naaayon sa kabutihan ng ating mga kababayan. At hindi ko lang po ito sinasabi dahil ito po ay talagang ginagawa na ng Senado kung totoo pong ekonomiya nakatutok ang pakay ng mga nagpapapirma, bakit hindi na lang po nilagay yon sa kanilang petisyon? Bakit ang nakalagay dito ay voting jointly at the call of the Senate President or the Speaker of the House? So bakit hindi na lang nilagay na sa ating mga kababayan, payag ba kayo na baguhin natin ang mga probisyon na nakatutok sa ekonomiya? So malinaw na malinaw na meron silang ibang pakay dito. Sa ating mga kababayan, bakit po ito delikado at nakakapag-alala? Unang-una, kahit na ano pwedeng isingit dyan. Pwedeng palawigin ang termino ng mga nakaupo, hindi lamang ng Kongreso, kundi pati sa Senado. Okay lang naman kung gusto ninyo yon, pero gawin ninyong malinaw na yun ang gusto ninyo. Pangalawa, pwede ang mga dayuhan magmay-ari ng lupa sa ating bansa. Bagamat sinabi ng ating Pangulo na tutol siya dito, pag nagbotohan na, wala nang control dyan. Eh ngayon lang, hindi payag ang ating saligang batas na magmay-ari ang dayuhan ng lupa sa ating bansa, pero naghahari-harian na ang ibang mga dayuhan katulad ng mga POGO. Pangatlo, pwede na nilang sabihin na wag na tayo mag-eleksyon sa mga darating na taon. Paano naman ang karapatan ng ating mga kababayan na pumili ng kanilang mga leaders kung palpak ang mga namamahala? Kaya nga may term limits para mapatunayan mo kung ikaw ba ay talagang kaya ang ginagawa mo at katanggap-tanggap bilang mamuno.
So sa ating lahat, dahil sa hirap ng buhay ngayon, ang ating mga kababayan ay napipilitan na lang, sige, kahit 100. Ganon kamura ang buhay ngayon na sa ganoon kaliit na halaga ay napapapirma. Kasalanan ba nila yon? Hindi ba? Ibig sabihin lang nun, marami pa tayong trabahong dapat gawin at hindi nakatutok sa issue na sinasabi nilang napaka-importante itong pinapapirma nila. Hindi ba trabaho, presyo ng bilihin, katatagan ng ating republika ang mas mahalaga? So maraming salamat muli sa ating mga dumalo ngayon upang mas maliwanagan ng ating mga kababayan bakit natin ipinaglalaban ang tamang proseso para sa ating kapakanang lahat. Maraming salamat po.
Galing po ito sa cellphone ninyo, January 8. Tama po ba, Mr. Oñate?
Oo, tama, tama.
And that's in fact you in the picture, that's correct?
You confirm that it's you.
You confirm that this is you in the picture?
Yeah, yes.
And you also confirm that it's Speaker Romualdez in the picture?
Yes.
And it is Congressman Zaldy Co in the picture?
Yes, yeah.
Can you read the caption, please? Yung caption sa ilalim po. May nakasulat, di ba?
Yeah, yes, that's true.
People's Initiative.
That's correct. Oo. Oo, tama po.
Tama po ba? At maliban sa pagkain, klaro na may mga dokumento sa table. Meeting po to, hindi lang party. Anong pinag-usapan?
A meeting po yan kung paano kami makikipag-coordinate sa mga congressmen.
Saan lugar to?
Kung saan yan?
Saan ginanap itong parting to? Para lang malaman namin.
Sa ano po yan? Sa townhouse sa Forbes Park. Malapit sa
Kanino nga? Kaninong lugar? Ipaliwanag. Wala namang masama magtipon-tipon sa bahay ng miski sino.
Ano ho yan? Dalawang townhouse na pinagdikit.
Hindi, kanino po? Kaninong lugar? Inyo? Bahay mo? Bahay mo po?
It's a meeting place.
Attorney Abisado, please.
It's our meeting place.
No, pero sino may-ari?
Sino ang
Sino may-ari ng bahay?
si Speaker Romualdez po.
Bahay ni Speaker Romualdez.
Yes.
Ah, ganon. So, ang naging host at nagkumbida ay si Speaker Romualdez.
Diyan po, doon po kami
Tama po ba?
Ako po ang nagkumbida, dapat po sa...
Paano ka magkukumbida? Di mo bahay.
Oo nga, oo nga.
Bihira naman.
Oo nga po, dapat po yan sa bahay ko. Dahil meron ho akong party house sa Dasma, walang tao doon.
Pero hindi ba maliwanag na kung bahay ni Speaker,
Pero ang sabi ng staff, doon na lang gawin sa bahay ni Speaker. Dalawang bahay ni Speaker eh, isa sa McKinley at isa <laughs> sa ha?
okay. Eh, hindi ba maliwanag? Hindi ba maliwanag kung bahay ni Speaker, siya nagpatawag ng meeting, eh di talagang nakikialam si Speaker sa People's Initiative?
Hindi, ako po ang nag-initiate ng meeting. Pero sinabi po na doon na lang gawin sa townhouse ni Speaker. But ako po ang nag-initiate.
Ay, ganon.
Dapat po sa bahay ko, pero sinabihan ako da, doon na lang pumunta.
Sino nagdala ng papeles? Kasi bahay niya.
Ang mga lawyer po, ang mga lawyer po, dala-dala nila yung mga papeles.
Ikaw nagdala ng papel? Yung mga lawyer. So, bahagi ka talaga ng Project PI. Yung Project PI na tinetext sa mga kongresista, pati ako nga na-text kasi luma na yung number ko eh. Bahagi kayo ng Project PI?
Yeah. Kasi I sought the help of the speaker, inamin ko naman po, natulungan kami dito sa signature gathering.
Yeah, you've said that before. Opo. Right. Okay, kilala ninyo itong sina Attorney Redentor Tuason?
I don't know, I don't,
Suzette Sumalinog, Timothy Lagundi? Kilala ninyo itong mga to?
hindi po.
Ah, okay. Kasi meron kaming mga screenshot doon sa Project PI na galing sa mga congressman. At sabi mo, nakikipag-coordinate ka kay Speaker na CEO at sa mga hawak niyang congressman.
Ng Congress, yeah, that's correct, Madam Senator.
Screenshot. Okay. So, asan yung mga screenshot? Asan yung screenshot?
Madam Chair?
Madam Chair,
Madam Chair?
Yes po.
si Attorney Sir.
Yes, Senator Bato, please. Ayan yung mga screenshot. Kasi sabi mo, bahagi ka ng Project PI. Nagtatanong lang ako, baka kilala mo itong mga to. Andito, oh, yung mga pangalan.
Hindi,
Hindi pala ninyo kilala.
hindi ko po kilala.
Kasi, anong pagkaintindi mo dyan sa message na yan? Pakibasa lang po.
Hindi, oo, hindi, oo, eh, hindi ko po alam, I don't know all of the details because,
Hindi, lahat ng kongresista pinapasubmit, ano? Sa National Secretariat, Attorney Red Tuason. Ayun. Ayan ang hinihingi nila, yung mga kopya, at saka accomplished signature forms. Kasi sabi ninyo may kinalaman kayo sa second batch ng signature forms, di po ba?
Yes.
So isasubmit dito sa mga taong hindi ninyo kilala, samantalang kayo ang nagpa-imprenta? Senator Bato, please.
Hindi ko...
Madam Chair, gusto ko lang ipa-confirm kay Mr. Oñate, since sinabi niya kanina na he sought the help of the speaker para makakuha ng perma, so pumayag siya. In fact, nag-meeting kayo, di ba?
Yes.
Pumayag siya. So meaning, sinabi mo, pirma ang nasa likuran nitong People's Initiative, humingi kayo ng suporta galing kay Speaker Romualdez, binigyan kayo ng tulong, ng suporta para tumakbo ang inyong People's Initiative. Ibig sabihin, si Speaker Romualdez is isa na rin sa nasa likod ng
Opo, pumayag naman po si Speaker.
pumayag siya, so nasa likuran na rin siya.
Pumayag si Speaker na natulungan nga kami kasi siya ang CEO ng Congress.
Kaya nga, gusto ko lang i-confirm sa'yo na siya rin ay